At dahil nga lumagpas na sa best before yung mga sodas, nagpatulong nga pala ako kay Ajay para alisin yung mga laman. Kung maitatanong nyo naman, bakit hindi ko na lang siya diretsong itapon?
Kung
Mga mare, sayang kasi.
mga dahil
Dahil dito mga mare, meron silang tinatawag na refund. So meron silang 10 cents refund at any collection deposit. 10 cents siya pero mabigat na rin dahil dito kahit 5 cents ay napapakinabangan pa.
deposit. At lalo kapag
Pag naipon yung kada 10 cents natin, magkano din ang aabutin? Makakabili din tayo ng ulam mga mare, ganun. Ayun, so sa siste nga na ginagawa namin ni Ajay is ako yung tagabukas ng lata at siya naman yung tagatapon ng mga laman, o diba? Ayan, so mga mare, tapos na nga pala namin lahat. Ito na nga ang aking mga naipon, napakarami, diba?
At
O siya, sa susunod na video, ipapakita ko naman sa inyo kung saan kami nagde-deposit nitong mga cans.
o siya.
Thank you for watching and see you on our future videos.
Thank you.
Bye-bye!